Maingay na morning sa ating lahat. Andito ako sa shop. At may ginawa si husband. May ginawa siya, guys. At syempre, happy ako ngayon. Kasi bagong kabit yung naglinis yung aming bantay. Malinis ang shop. At meron akong customer. Diba? Nag-almusal na ba ang lahat? Nawalan ako ng boses, mga ka-reels. Ang ingay pa dito sa shop. Maingay. O hanggang sa muli kong vlog. Ayan, vlog, vlog, vlog. Tayo mga ka-reels. Bye-bye.